Naman sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Kaugnay ng malawakang pagpapatupad ng mandated price ceiling na nakapailalim at nakasaad sa Executive Order number thirty-nine Series of twenty twenty-three, natanggap na ng labing-anim na kwalipikadong rice retailers ang kanilang financial assistance na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos mula sa Department of Social Welfare and Development. Matapos ang masusing monitoring, data gathering at akmang profiling, natukoy ang unang labing-anim na rice retailers mula sa Calapan City Public Market na napabilang sa D S W D Financial Assistance to Qualified Rice Retailers in Oriental Mindoro. Pinangunahan ito ni City Mayor Marilu Flores Murillo kasama si Mister Arnel Hotalia, D T I Provincial Director Miss Lorna Santos mula sa D I L G, Miss Severina Boonggaling mula naman sa D S W D, at gayon din si Mister John Martinez na kinatawan naman mula sa Department of Agriculture at ni City Economic Enterprise Department Officer Environmental Planner Nepo Jerome Benter ang naturang pamamahagi ng nasabing financial assistance. Inaprobahan ni Pangulong Marcos ang E O thirty-nine batay sa rekomendasyon ng Department of Trade and Industry at Department of Agriculture. Ang itinakdang price ceiling ay forty-one pesos kada kilo para sa regular milled rice at forty-five pesos naman kada kilo para sa well-milled rice ay nagkabisa noong ikalima ng Setyembre taong kasalukuyan. Mula dito sa lalawigan ng Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B C M N Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.